Bago natin simulan ang karugtong ng ating kwento, magpapasalamat muna ako sa mga patuloy na sumusuporta sa aking mga bagong kwento. Shout out sa inyong lahat, patuloy lang sa pag-like, comment at share sa mga susunod pang video. Maraming salamat. Sa karugtong ng ating kwento, lalong nanginig ang babae sa takot. Hindi dahil sa goblin, kundi sa nakikita niya ngayon. Hawak-hawak ng ating bida ang kanyang mabigat na kutsilyo. Hindi basta kutsilyo, kundi isang pangkatay ng baboy na kahit pinakamakapal na buto ay kayang hatiin. Itinaas niya ito, at sa isip ng babae, malinaw niyang sinisigaw na huwag siyang patayin. Halos mapapikit na siya, ramdam niya ang mabilis na tibok ng puso niya, parang sasabog sa dibdib. Ilang saglit lang, malakas ang tunog ng talam habang hinihiwa nito ang hangin. Pagmulat ng babae, hindi siya ang tinamaan, kundi ang dalawang sanggol na goblin na nasa tabi niya. Sa isang iglap, gute-gute ang mga ito. Sa lakas ng atake, halos matanggal ang busel sa bibig ng babae, pati na rin ang pagkakatali niya. Nanlaki ang mga mata niya. Hindi siya makapaniwala. Umupo ang ating bida sa harap niya, malamig ang boses nang sabihing maaari na siyang tumigil sa pagsigaw. Patay na ang lahat ng goblin. Napalingon ang babae, at sa sahig ay nakita niya ang isang dagwang goblin, wala nang buhay. Agad siyang yumakap sa ating bida, nanginginig at nagpapasalamat. Kung hindi daw siya dumating, baka sinira na siya ng mga goblin. Ngunit sagot ng ating bida, na walang kahit anong emosyon sa mukha, hindi siya dumating dito para iligtas siya. Hindi yun pinansin ng babae. Sunod-sunod namang nagtanong ang babae kung, lahat ba ng goblin, siya ang pumatay. Ano ba ang combat class niya? Ano ang pangalan niya? Habang palabas na sila ng kuweba, sagot ng ating bida, siya si Ye Chuan. Pagdating sa bungad, tinuro niya ang isang direksyon. Kapag nakalabas ka na, sundan mo yung daan. Mararating mo ang syudad. Nalipat ang eksena, sa madilim na kagubatan. Habang naglalakad ang ating bida, hindi niya alam na may isang pares ng mata na nakatingin sa kanya mula sa malayo. Ang babae pala, palihim siyang sinusundan, nakatago sa lilim ng mga puno. Bigla, lumitaw ang ating bida sa harap niya na halos maghiwalay ang kaluluwa niya sa gulat. Tinanong niya ito kung bakit siya sinusundan. Spiya ka ba ng mga goblin? Hawak pa rin niya ang kutsilyo, at nakatutok ito sa babae. Halos mapa-atres ito, na hindi agad makapagsalita. Sagot ng babae, hindi, hindi niya kayang bumalik mag-isa. Tinanong siya ng ating bida kung anong pangalan niya at ang dahilan kung bakit siya narito. Siya si Sia Nanan, sagot ng babae. Birthday daw ng nanay niya, gusto niyang kumuha ng Blood Moon Flower para sa kanyang ina.
Hindi niya inasahan na mahuhuli siya ng mga goblin. Nag-alok siya sa ating bida, kung tutulungan siyang hanapin ang Blood Moon Flower, tutulungan din siya na makahanap ng pinakamagaling na panday sa Qingcheng para makagawa ng bagong kutsilyo niya. Tinuturo ng babae ang kutsilyo na hawak ng ating bida na mukhang mapurol na. Ngunit malamig na tumugon ang ating bida, tinatanong niya kung alam nito kung gaano kamahal ang pinakamagaling na panday sa Qingcheng. Sinabihan niya ito na bumalik na lang, at tigilan ang pagsunod sa kanya. Kung hindi, hihiwain niya daw ito. Galit ngunit nagtataka ang babae, habang nakapamewang pa, iniisip niya, ang ganda-ganda niya, ngunit tinatrato siya ng lalaking ito na parang wala lang, tingin niya may sira sa ulo ang ating bida. Habang naglalakad, nagtanong ang babae kung hindi ba siya nito kilala. Ang tatay niya daw ay si Xia Beihai. Napaisip ang ating bida, si Xia Beihai, isa sa apat na pinakamakapangyarihang aristocratic sa Qingcheng. Si Xia Beihai ay isang 9th rank master class transferee na halos grandmaster na. Kung totoo ito, gamit ang yaman ng tatay nito, baka makapagpagawa siya ng 10 top tier na kutsilyo. Hindi na magiging problema ang armas. Ipinakita ng babae ang isang badge, ito ang Xia Clan Protective Token. Kahit Climbing Pond Realm Transferee, hindi siya kayang saktan, ngunit tuso ang mga goblin at nahuli nila siya sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi sila makalapit sa kanya kaya, kinulong na lang siya. Lumapit ang ating bida, tinitigan ng malapitan, halos magdikit ang mukha nila. Namula ang babae na halos hindi makayanan ang ganoong eksena, nagmakita na ng malapit ito ng ating bida inisip niya, iniisip niya na ito ay totoong gawa ng Xia Clan. Pinagpapawisan at namumula ng husto ang mukha ng babae dahil halos napakalapit ng mukha nila sa isa't isa. Pagkatapos mabilis na lumayo ang ating bida at sinabi niya na, sige, naniniwala na daw siya. Tutulong daw siyang hanapin ang Blood Moon Flower. Namangha ang babae, masayang sumang-ayon, at nakipagkamay. Habang hawak ang papel, sinabi ng babae na ito ay isang mapa na nabili niya sa iba. Ipinakita niya ang mapa, tinuro ang lokasyon ng Blood Moon Flower. Ngunit mag-ingat daw siya, dahil may Blood Moon Python doon, kasing lakas ng 9th rank apprentice, na sobrang mapanganib. Nagtanong naman ang ating bida kung tama ba ang kanyang narinig na meron dong python. Sumang-ayon ang babae, at sinabi niya na hindi niya alam kung kakayanin niya ito. Ngunit ngumiti lang ang ating bida at sinabi niya na hindi pa siya nakakakita ng python. Iniisip ng babae na parang hindi siya pinapakingan nito, ngunit dahil sa ginawa nitong pagpatay sa lahat ng goblin sa isang atake, baka nga God tier combat class ito.
Habang nakangiti ang ating bida, niyaya na niya ang babae na ituro sa kanya ang daan. Ang babae naman ay hindi agad nakapagsalita na nakatitig sa kanya na may pagdududa. Iniisip pa niya na hindi niya alam kung bakit ang lalaking ito ay nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng pagtitiwala at hindi pagtitiwala. Nalipat ang eksena sa damuhan. Nagtatago sila sa isang rhino. Babala ng babae na huwag nilang galitin ang isang silver-horned rhino, dahil kasing lakas ito ng 8th rank apprentice. Tahimik lang daw silang lalagpasan ito. Ngunit biglang tumayo ang ating bida, na kinagulat ng babae at tinatanong niya ang ating bida kung ano ang ginagawa niya. Sumagot ang ating bida na kung nangangahas itong kumain ng damo ngayon, nangangahulugan na bukas, tao naman ang kakainin nito. Hindi niya daw ito hahayaang mabuhay. Halos nanlaki at namutla ang mata ng babae, tinatanong niya kung ito ba ang kanyang rason. Bago pa niya ito mapigilan, tumakbo na ang ating bida patungo sa rhino. Naghahanda siya sa gagawin niyang pag-atake. Pagkalapit niya rito nagbitaw siya ng tatlong mabilis at malakas na slash at bulagta ang rhino, duguan, wala ng buhay. Natigilan ang babae sa kanyang nakikita, at halos nanlamig sa nasaksihan na nagawa ng ating bida na patayin ito sa isang atake lang. At doon, napagtanto niya, iba ang taong ito. Ibang klase ang lakas nito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.